Sana lang, pag wala na ako, huwag ka magaya sa ibang bata dyan na binabatok-batukan na lang ng mga kamag-anak na napag-iwanan. Amanda, alas 5 uwian niyo ah. Alas 10 na. Uwi ba ng matino estudyante yan?
Grabe ka naman, Mama. Porket ngayon na nakauwi, hindi na agad ako matino.
Eh baka kasi nanay mo ko, anak, kaya ako nag-aalala sa'yo.
Kaalala. Mama, paulit-ulit na lang eh. Alam mo naman kasi na yung mga kasama ko, di ba? Mga barkada ko, ganun. Tsaka kaya ko naman ang sarili ko, Mama. Ulit-ulit naman.
Ganun ba yun, anak?
Oo, Mama. Ganun na ganun. Tsaka, Mama, 16 years old na ako, oh. Kung ano bang gagawin ko, lagi ka na lang kontrabida.
Oo nga. Sobrang kontrabida ko na sa buhay mo. Sige, ganito na lang. Magiging masaya ka siguro pag nakita mong naghihingalo na ako, no? Para wala nang mag-aalala at magtatama sa mga mali mo. Sana lang, pag wala na ako, huwag ka magaya sa ibang bata dyan na binabatok-batukan na lang ng mga kamag-anak na napag-iwanan. Sana, di ka matulad sa iba, ginawa ng katulong sa bahay at pag-alagain ng mga anak na iyakin. Nagigisingin ka sa pamamagitan ng pagmumura na sagad hanggang buto. At susumbatan ka sa pinapakain nila sa'yo. Kaya kailangan mo maging alila nila. At higit sa lahat, sana pag wala na ako, yung mga barkada mo na pinaglaanan mo ng oras at panahon, mapakain ka at magmalasakit tulad ng pagmamahal ko sa iyo.
Mama! Mama, sorry na po. Hindi ko po kaya yung mga sinasabi niyo.